Ay! Oh, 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 oh! Manalunod! Ay! Ay! Tulungan nyo! Yo, what's up mga idol? Dahil nga binaha yung probinsya ng Aklan, lalo na dito sa banwa ng Makato, bayan ng Makato, eh nasiglabasan daw yung mga alimango, isda, talangka, hipon, kung ano pa, kasi maraming nasira na mga fish pond o tangke. Kaya ngayon dito kami, kasama ko yan, yan si Johnny Timtiman. Ayan, may dala siyang balde kasi maano kami, ano ba, manag-ah o yung kukunin ba namin yung tubig sa ilog para makakuha kami ng pangulam namin. Kaya nga ito, may dala din ako ng panggamit, may kabag. Ayan kami. Yan yung mga grupo ko yan, si Pud Unyok, si Boy Boy, si Richbin, si Shining Custo, yan, si Toto Christian sa likod. So, titirahin namin yung ilog ngayon. Kasi nga, balitang balita, ang dami daw nasira na fish pond o tangke ngayon. Hahanap kami ng ulam pang dinner. Kaya dito kami, ayan si Pre. Managa kami, mga taga-Aklanon, managa kami. Ayan, so kita-kita na lang tayo dun sa ilog mga idol. Yan, yan mga, mga idol. Oh. Yan. Ito sana yung huhulihin namin kaso may-ari yan eh. Lagot kami sa may-ari. Yan. Punta kami doon. <laughs> Yan yung mga, yan yung team ko mga idol. Yan si Apo Donyok, may dalang lambat. Yan, lagot yung mga isda sa amin. Yan. Ananan. Hahanap kami ng mga ligaw na isda. Yan. Grabe yung daanan mga idol oh. Kasi kaninang umaga, grabe yung ulan. Simula kahapon, magdamagan. Eh ngayon, tumigil na yung ulan kaya lumabas na yung mga aswang. Yan. Ito yung mga aswang ng isda kasi wala kaming ulam. Eh, hahanap kami, pupunta kami ng ilog. Yan, dito lang yan sa Barangay Dumga. Ah, Sitio Tabuk, Barangay Dumga, Makato, Aklan. So, abangan nyo mamaya kung ano yung makukuha namin. Pero kung marami naman yung makuha namin, siyempre isi-share namin yan, diba? So, let's go! Grabe yung epekto ng hangin at ulan dito mga idolo. Yung mga palay dito nasig dapaan, dumapa na. Kasi nga lakas ng ulan, buti nga yung tubig medyo bumabaw na. Kasi kagabi napakalalim yan. Ag halos buong bayan ng Makato nalubog sa baha. Oh, pero eh thank you, eh bumaba na yung ano natin, yung tubig. So ngayon operation ulam na kami. Ayan. Idol, lapit na kami. Oh, kawawa yung isda sa amin na kasi marami kami. Oh, mga idol, oh. Ayan.
Yan mga idol, malapit na kami. Bali sa baba niyan, ilog na. Ilog niya ng Barangay Dumga. Yan. Yan mga idol, dito na kami sa ilog. Bali, ito yung sasagahan namin. Ah, kukunin namin yung tubig, itatapon namin sa taas yan para makuha namin yung isda. O, yan o. Kalawak. Gamit lang yan yung balde niya, no? Yun o, si Untoy, yon. Siya yung tagasag-an natin mga idol. Siyempre, gamit yung screen. Dito kami manguhuli mga idol. Tingnan nyo yung teknik siguro sa buong mundo, kami lang makapaubos ng tubig ng ilog mga idol. Uubusin namin yan. Hindi kami uuwi pag hindi namin maubos yan. Ayan, sinisimulan na nga namin. So, kita-kita natin dun sa spot. So, may spot kasi dun nga mas maraming isda mga idol. So, abangan ninyo. Tara! Eh, dahil sa lakas ng ulan kagabi mga idol, oh, natumba yung niyog. Yan, yung niyog, oh. Yan. So, kahit anong gaano kalakas pa yung tubig na yan, uubusin namin yan para makuha lang yung isda. Kaya abangan ninyo mga idol. Mga idol, oh, lakas ng tubig. <laughs> Pero wala yan, laban sa amin. Manag-agapon kami. Yun mga idol, dito na kami sa spot namin. Kita nyo yung lagas na lakas ng agos ng tubig na yan. Dito kami manag-ao, kukunin namin yung tubig na yan para makuha namin yung isda. So sisimulan na namin mga idol. So let's go. Yan mga idol, magsisimula na kami. Bali gamit namin ito yung net. Bali sasandok siya ng tubig doon gamit yung balde, ihagis dito para pag may isda walang wa- walang ano, walang ligtas. Yung siyempre yung tagahawak natin si Ampod Sian, Ampod Onyok, si Shianing Custodio Senior at si Randy Chongson. Siyempre, yung taga ano malakas yan eh, kaya siya nakaruta sa balde natin. Si Ontoy Johnny Cus Uh, Johnny Timtiman. Siyempre, si Rizben Suarez, baka may makaligtas siya ng lalangoy si Shianing Custodio at si Boy Boy Chongson. So, uh, tara, abangan natin. So, let's go. Yan ang mga idol, oh. Yan. Uubusin namin yung tubig na yan mga idol. Kahit gaano pa kalakas yan. Yan. Mga idol. Oh, yun, may isda! May isda! May isda! Oh, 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 yan. Oh, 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 yan may isda. Oh, yung balde, yung balde. Oh, yan, oh, oh, yan. Oh, one zero. Oh, ay, oh, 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 malulunod. Ay, ay, tulungan nyo. Ay, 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 tulungan nyo. Oh, ay, oh, huli, huli na. Oh, hasang, hasang, hasang. Bo, bo, wag, galaw-galaw pa. Bo, oh, kita yung mga dumugot, oh. Priska na priska, oh. Yan, yan. Oh, may matumbaka pa, ha. Kala niya makaligtas, oh. Ayan, go. Oh, isa pa lang mga idol. Isa pa lang, isa, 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 isa. Go.
Oh, oh, yun, yun, oh, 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 dalawa, dalawa, oh, nalunod, oh, oh, dalawa, oh, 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 yan na yan na yan, may huli na naman, oh, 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 ay, ay, mamatay, ma, mamatay yung matang baka, mamatay, oh, oh, sige, hasang, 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 hindi, wow, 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 ligtas, dalawa yan eh, isa pa, ayun, nakawala yung isa mga idol, dalawa kanina eh, yan, yan, dalawa na. Ay, may na. Pero yun, may mga huli oh. Saan huli? Oh, to, to, oh, ang galing. Huli niyo mga idol, dali mo dito. Ay, oh, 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 makaligtas pa. Oh, yan mga idol. Yan yung mga huli natin. Oh, oh yun, may nahuli din. Oh, wow, wow, wow. Hindi, ang gagaling ng kasama ko. Babalik talaga yung leeg mga idol, oh. Wala nang ligtas. Yun. So, pero kaya pala wala na kaming nahuli dito. Kasi nandun na, natakot na. So, let's go. Kami na. Sige, sige, sige. Sige. Oh, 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 oh. Wow, wow, galing, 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 buhay pa. Pero pa buhay, balik na ka dyan. Yan mga idol, oh, ang daming matang baka dito. Dito lang yan sa ilog ng Barangay Dumga, Makato, Aklan. Yo. So ayun mga idol, lumakas yung ulan. So no choice kami. Eh wala na, wala na kaming nahuli sa net. Ngayon, nagdesisyon na lang. Kakamayin na lang. Yan, kay kakamayin na lang nila. Huli nila gamit yung kamay. Okay, ang lakas ng agos ha. Huliin nila. Yan mga idol. Li ha? Wait, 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 wait. Oh, yan mga idol, nakahuli. Meron! Oh, may nahuli. Dito. Oh, yan, oh. one zero. Lagay mo dun. Lagay mo. Lagay mo. Baka makawala pa yan. Yan. Oh. Yan. Meron yan. Oh, meron. Wow, may huli din mga idol. Yes, pare. Eh, dali mo dun. Baka makawala. Higpitan mo. Dalihin mo yung sasang. Yan, yan, yan. Ay, boy. May, oh, may huli. Kaya na huli mo. Oh. Wow! May huli talaga mga idol. Oh. Yan. Oh. So, kumusta nyo? May nanglalambat sa taas. So, pupuntahan natin. Grabe. Parang maano na tayo mga idol. Ang lakas ng tubig. Sinabayan pa na ang lakas ng ulan. Pupuntahan natin yung nanglalambat doon. Mga idol. Ah, grabe mga idol. Oh. Ang lakas ng tubig. Parang aabutin na yung dibdib ko dito. Pero doon bandang babaw. Oh, may nanglalambat. Kamusta na? Oh, oh, meron daw. Wait, oh, meron daw. Oh, meron. Oh, meron. Oh, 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 yan. Oh, yeah. Dalhin doon. Taas, taas. Oh, oh, huli, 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 huli. Yan. Oh, yan. May huli mga idol. Ay, thank you Lord. Ah. Hindi nyo kami pinabayaan. Hindi kami nasiro. Ayan. So ano, tama na no? Eh, wag, wag na natin ubusin yung kalikasan. Kasi pag ubusin namin hulihin dito, baka mawalan din yung iba. Kaya tama na. Grabe yung huli namin, ang dami.
Idol, sobrang lumakas na talaga yung ulan. Ag- Lumakas din yung agos ng tubig. Eh, no choice kami, uuwi na kami. Baka madisgrasya pa kami. Oh, sobrang lakas na talaga yung tubig. Oh, siyempre, bit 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 ni Ampod Onyok yung huli namin. Yan yung huli namin mga idol, oh. Bo, nakalimang pirasong lik. Tapos nandun yung huli naming matang baka, oh. Oh, ito yung nahuli naming isda. Eh, patingin mo na. Pakita natin sa mga idol natin yung huli natin. Eh, patingin. Ayan. Yan yung huli namin. Bakit may shot glass pa at baso? <laughs> Uwi na kami, idol. Yan mga kasama natin. Oh, grabe. Makin mo. thirty minutes. Nakahuli na kami. Ang daming nahuli namin. So, pauwi na kami mga idol. So, thank you for watching mga idol. So, please share na lang. So, tinggo-tinggo sa panonood nyo ng Kalokohan Vlog. What's up? So, sa mga binaha na lugar dyan, sa mga idol natin may baha, ingat lang po tayo kasi grabe yung panahon niya yon, grabe yung baha, yung ulan. Ingat-ingat lang po tayo. So, yung ginawa namin, content only, for entertainment purpose only. Thank you mga idol. Let's go!